Mapalad ang tao na tumitiwala sa Panginoon at ang pag-asa ay ang Panginoon. Pagpalain ang pagkabasa ng teksto. Sa ating teksto, mapalad ang tao na tumitiwala sa Panginoon at ang pag-asa ay ang Panginoon. Lamang sa inyong lahat na nagnanasa na magkaroon ng milyon, magkaroon ng bilyon na pag-aari, merong dapat na daanan, dapat sundin, pagkat ang salita sa umpisa pa lang ng ating teksto, mapalad ang tao. Kapag sinabing mapalad ng banal na kasulatan, mga kapatid, mayaman ang taong ito pagkat siya'y tinawag ng ating Panginoon na mapalad. Ang tanong, paano kang magiging mapalad? Ang sagot ng lalaking si Jeremias, tumiwala ka sa Panginoon at ang pag-asa ay ang Panginoon. Si Sakyo na ating napag-aralan, meron siyang tinatanaw. Pagkat kung tutuusin ang saad ng banal na kasulatan, siya'y mayaman. Mga kapatid, sa dako ng bansa ng Jerusalem, sa dako ng Middle East, pag sinabing mayaman, mga kapatid, saksakan ng yaman. Ano ang ibig sabihin ng saksakan ng yaman, mga kapatid? Pag dyan itinuring na mayaman dito sa Pilipinas, sino masasabi mong mayaman sa akin dito sa palibot ng hain na ito?
Wala. Kung ikukumpara sa lalaking si Zaqueo. Yung nakita natin dito sa ating paligid na mayaman, hindi mayaman yan kung ikukumpara kay Zaqueo. Ang taong mayaman, sabi nga ng namayapang obispo, pag bumili ng kotseng luxury yan, ano yung luxury car? BMW, Ferrari, iba't ibang mataas na uri ng sasakyan. Nandiyan ang Mercedes-Benz. Yun daw taong mayaman, para lang kung magpalit daw ng kotse yan, ay para lang nagpapalit ng pagapang ng ano may pagapang? Kareta. Nung panahon ng kapatid na Imo, dahil siya, isa siya sa pinakamagaling na tumabas ng kahoy, ay kung gusto ninyo, araw-araw magpalit kayo ng kareta, no, ng pagapang ng kareta, kaya niya yun. Yung taong mayaman, yun ang taong mayaman. Kayang-kaya niyang bumili ng napakaraming uri ng mga makabagong sasakyan, luxury car, mga kapatid, ang kanyang tahanan, kakaiba. Pagkat ang Zaqueo, merong nakikitang higit dun sa kayamanan ng kanyang hinahawakan. Kaya, kung gusto ninyo na maging mayaman, mga kapatid, merong dapat na daanan ang bawat isa sa atin. Una, tumiwala sa Panginoon at dapat nandoon ang iyong pag-asa sa Panginoon. Tandaan po natin yan, mga kapatid. Ang tanong, ano ba ang kalagayan ng taong may tiwala sa Panginoon at kaalinsabay no yung mga taong walang tiwala sa ating Panginoon Diyos? Ganito ang paliwanag ng lalaking si David. Maraming kapanglawan ay sasapit sa masama. Ngunit siyang tumitiwala sa Panginoon, kagandahang loob ang liligid sa kanya sa palibot. Yung pong respeto, sabihin natin, isama natin doon sa pagtitiwala. Kasi pagka ikaw ay nagtitiwala sa isang tao, nandoon ang respeto. Mahirap pong hanapin yan. Diba? Ibig sabihin, yung taong mapagtitiwalaan, yung taong re-respetuhin mo, mahirap hanapin yan sa palibot ng ating pananaw. Bakit? Meron ng taong mayaman, hindi kagalang-galang. Ang ibig sabihin, hindi mo marespeto. Ang kasunod noon, hindi mo mapagtiwalaan, pero taong mayaman yan.
Di ba? Sa Diyos, yun lang ang sigurado. Hinihikayat ko kayo, tumiwala kayo sa ating Panginoon Diyos. Tumiwala kayo sa ating Panginoon Diyos pagka ang sabi niya, ngunit siyang tumitiwala sa Panginoon, kagandahang loob ang liligid sa kanya sa palibot. Malinaw po yan. Lagi kang full. Nandiyan ang kagandahang loob. Tatalakayin natin kung ano ito, mga kapatid. Doon sa taong walang tiwala, ang sabi, maraming kapanglawan ay sasapit sa masama. Ibig sabihin, yung mga taong walang tiwala, kapanglawan ay sasapit sa masama. I-clear natin yan, mga kapatid. Bakit kapanglawan? Ang sabi ng Apostol Pablo, doon sa kanyang karanasan, ganito ang kanyang pagpapaliwanag. 2 ng Roma 8:9. Datapwat ang sa mga palaaway. Laging kambal to eh, papansin natin. Pagka merong isang taong nagtitiwala, sasabihin naman ng isang taong walang tiwala. Diba? Laging magka-pair yan, laging ganyan. Synonym and antonyms, hindi ako magkakamali. Kabaliktaran. Diba? Datapwat ang sa mga palaaway at mga hindi nagsisitalima sa katotohanan, kundi bagkus nagsisunod sa kalikuan ay ang kagalitan at kapootan, kapighatian at kahapisan ang sa bawat kaluluwa ng tao na gumagawa ng masama ng Hudyo una-una at gayon din ng Grego. Ano ang mapapala ng walang tiwala? Ha? Yung walang tiwala sa Panginoon. Malinaw ang pahayag sa mga palaaway. Pero ang pinakamalungkot dito, mga kapatid, kundi bagkus nagsisunod sa kalikuan. Ano ang ibig sabihin? Yung pong unang ay pinaliwanag, ha? Hindi nagsisitalima sa katotohanan, kagalitan, kaputan, sakto yun. Pero yung salita, kundi bagkus nagsisunod sa kalikuan. Mga kapatid, kung papansin natin ito, hindi madali ito. Ano ang ibig sabihin nagsisunod sa kalikuan? Pagka ang tao ay walang tiwala doon sa ating Panginoon Diyos, napakadaling hilahin ng taong masama. Pagka ang tao hindi nagtitiwala sa Diyos, kapag ang tao ay walang tiwala, walang pag-asa sa Diyos, yan ang mga tao napakadaling hikayatin sa paggawa ng masama. Kaya ang dapat timiwala sa Panginoon, pagkat pag ikaw ay timiwala sa Panginoon, kagandahang loob ang ipagkakaloob sa iyo ng ating Panginoon Diyos. Ang tanong, Tanungin niyo inyong mga sarili. May tiwala ba kayo sa Diyos? Ang pag-asa ba natin ay sa Diyos? Mga kapatid, ang pag-asa ba natin ay sa Diyos? Sagot natin, oo. Ako rin, oo rin. Pero lahat ba ng tao ay nandoon talaga yung sapat na pagtitiwala sa Diyos? Maraming magsasabi na kami may tiwala sa Diyos. Ang pag-asa ko'y sa Diyos. Ang pag-asa ko'y sa Diyos. Ngunit, ano ang pangkaraniwang dahilan? At kayang-kayang sabihin ng tao na may tiwala siya sa Diyos. Na may tiwala sa Diyos. Lalo pa nga, ha? Sa iniikutan nating mundo, merong binanggit ang lalaking si David kung ano ang kalagayan ng tao, kung bakit nagtitiwala sila sa Diyos. Ano ang dahilan? Ganito ang pagpapaliwanag. 56 ng awit, pakinggan po ninyo. Sa panahong ako'y matakot, aking ilalagak ang aking tiwala sa iyo. Sa Diyos ay pupuri ako ng kanyang salita. Sa Diyos ay inilaga ko ang aking tiwala, hindi ako matatakot. Anong magagawa ng laman sa akin? Bakit ang tao nagtitiwala sa Diyos na sinasabi? Ano ang dahilan? Noong pong limindol, noong Hulyo 16, July 16, ano po? Way back 1920, 1993, 90, nang bumagsak ang Christian College, mga kapatid, umuugong sa buong Cabanatuan, maririnig ninyo, hindi po umiiyak ang tao, tumataghoy. Meron kang makita doon sa kalsada, nakaluhod, takot na takot, at ang inihiyaw, Diyos ko po. Ano ang isang makikita natin sa tao na doon ay lalapit sa Diyos? Kung siya, sabi ng lalaking si David, sa panahong ako'y matakot, aking ilalagak ang aking tiwala sa iyo. Ang kapilya, ako pinakadestino sa Cabanatuan, yung pong kapilya namin, mga kapatid, punong-puno, meron sa labas. At nang nag-uumpisang manalangin, mga kapatid, ang mga kapatid na ito, na hindi ko nakikita sa bahay-sambahan, dun sa panahong yon, mga kapatid, umiiyak.
Bakit? Pagkat natakot, nagkaroon ng kahakisan sa kanilang mga buhay, ipinadama ng Diyos na siya ang Diyos ng tao. Dapat silang tumiwala rito at tuwing nakita nila ang kapangyarihan ng Diyos at doon umiiyak, humahagulgol ang mga kapatid nito at merong panginig. Bakit? Ano ang dahilan? Pagkat nakadama ng takot. Yung iba, bakit sinasabi nilang may tiwala sila sa Diyos? Nagipit eh. Di po ba? Nagipit. Yung iba, iba't ibang kaparaanan.